Nasaan yung maganda nating bisita? Ay! Yan pala. Morning po. Aga po nyo.
Kamusta po?
No, upo po kayo. Meron na tayong magandang bisita kaTechRam.
<laughs> Maganda ba?
Oh, Kuya Angelo, kumusta?
Okay naman po.
Bless ka. Okay ka lang?
Opo.
Nag-bless ka kay Lolo?
Opo.
Hmm. Kuha kang upuan, tabi ka kay mama mo, kumustahin kita. Eh, kuha kang upuan.
Mataba po yata kay Tatay Ram, ah.
Kunin mo yun. Tabi ka kay mama mo. Kunin mo.
Ah.
Kunin mo yun, tabi kayo ni mama mo.
Ito, ito. Tabi daw tayo, dali. Para makauwi na tayo.
Ano?
Ayaw po niya, nahihiya.
Kunin mo na, upo ka kay mama mo. Ah.
Kamusta naman po ba kayo?
Okay lang po. Kayo po, kumusta?
Ito, okay lang po.
Hmm.
Paano, nakakaano naman po. Nakakaraos naman sa araw-araw.
Hmm. Kumusta po yung check-up ni Tatay Joe?
Okay naman daw po eh.
Hmm.
Ano lang daw po, kailangan daw po, pahinga lang daw po talaga, kailangan.
Hmm, okay. Kasi sobrang matan ano na rin si tatay kasi kung ano na talaga, yung edad po niya pangpahinga na din.
Hmm. Hmm.
Kaya wag niyo nang papagurin pagka ano. Napapasyal po pala kayo, nabisita po kayo.
Hmm, kinamusta ko lang po yung si Angel.
Hmm. Kumusta po siya?
Ah. Sabi ng matanda eh, kamusta ko lang po ba si Angel sa kanya.
Hmm.
Uh, punta kami din eh.
Kumusta po si Aaron?
Hmm. Okay naman po. Pag minsan, nung nakaraang araw, doon natutulog sa bahay.
Hmm.
Pag minsan po, kinukuha naman po niya. Kasi yung nag-aalaga po sa kanya, wala po, nasa abroad na.
Nag-abroad na. Ah, ba't ano, kailan, ano, kailan po naalis?
Eh, nung ano na po, isang linggo na po siyang umalis na. Mag-iisang linggo na rin.
Hmm. Hmm.
Eh, pagka kasi yung ano niya, nagtatrabaho din sila Ate Abe, nagtatanim ng sitaw.
At
Kaya ako naman pat nag-ano po ako ng kahoy, taga-tulis.
Hmm. Oo. Kuya Angelo, kumusta ka?
Ayun po, nag-aaral kamo. Naku, ang tataas nga po ng grades, lagi po pinapakita po sa amin.
Hmm. Oh, siyempre ano na eh. Hmm.
Tsaka po yung si Allen.
Na may natutunan na eh. Kum
Niloloko nga ho ng ama, absent ka muna isang araw, ayaw, umiiyak.
Hmm.
<laughs> Kaya hinatid po niya. Pag minsan po, inahatid po ng matanda sa eskwelahan.
Hmm.
Kahapon, feed, nung isang araw, feeding nila. Bigayan po ng bigas.
Mm. Kumusta po ngayon si Tatay Joe?
Okay naman po.
Hmm.
Sabi ko, balak, ka, balak ko nga ako mag-uling-uling doon eh.
Hmm.
At ako magsasalang, ako magbabantay. Sabi nga ng matanda, kaya mo ba? Sabi ko, kaya ko naman. Nang andun ka ako sa bundok, ako nagbabantay ka ako ng lungaw. Marunong naman ka ako maglungaw-lungaw.
Hmm. Lungaw-lungaw. Ano po yung lungaw-lungaw, Nay Apple?
Magsasalang po ng kahoy.
Ah.
Tatahuban mo, tapos sisindihan po siya.
Hmm.
Pagka, halimbawa, ano na yung usok ng lungaw, halimbawa, asul na, kailangan tatakpan mo. Para hindi ho siya malusaw.
Hmm. Kaya niyo ba?
Hmm.
Yung pagbuhat po ng mga troso.
Ihahagis-hagis lang naman yung mga kahoy. Maliliit lang naman, di naman kailangan malalaki.
Hmm. Di ba sa in, sinasalan, ano po yun, inaayos?
Hmm, sasalansan yun. Kailangan po may kahoy na gano'n.
Hmm. Si Kuya Bobby. Kuya Bobby, si Nanay Apple.
Ay, ang dami naman!
Ah!
Diyos ko po.
Ayan. Ang dami niyong upo. Thank you, Kuya Bobby.
Ang dami naman, kuya. Ano?
Ang dami daw, Tito Darius.
Salamat po, ah. Ah, sige.
Ah. Mananawa kayong upo. Ah, thank you, Kuya Bobby.
Thank you.
Tae.
Ano tayo? May sadya pa po ako para sa inyo.
Ano po?
May sadya po sana ako.
Hmm, ano po yun?
Magkano po sana yung matanda ng pera kahit daw po anim na libo.
six thousand. Mm.
Pambili lang. Pangbili po ng gamit sa bahay tsaka pangbili po ng bigas. Bibili po ako sa kanila sa bigas.
Mm.
Kahit po ano.
Bigas po, wala na po kami bigas.
Wala nang bigas.
Tsaka ulam nila, araw-araw kasi baon nilang ulam.
Mm.
Para ka po may stock po na ulam dahil ala, ayaw na po magpautang ng mga tindahan.
Mm.
Kahapon, nagbayad ako yung pinag-anuhan ko kay Ate Aben. Kulang din pambayad dun sa inutang ng matanda ng baboy.
Mm. Mangamusta po kayo sa mga kaTechRam mo? Sa mga nanonood po.
Kamusta po, KaTechRam?
Basta po mga kaTechRam.
Mm, kumusta? Sabi, kwento niyo po yung buhay niyo. Kumusta po yung buhay niyo ngayon doon? Ikwento niyo kung anong ginagawa ni Tatay Joe.
Hmm, ano lang po, nagtatanim po ng Kamote yung isa ko, tapos ako naman po nagtataga ng kahoy.
Hmm.
Tsaka po pag minsan nagdadamo-damo rin sa paligid ng bahay, naglilinis. Pagkatapos ko maglaba, ano naman po, magbubunot ng damo.
Hmm.
Tapos yung isang araw, nagpaputol kami ng kahoy at gagawin namin pong lungaw.
Hmm.
Doon po sa may tapat na ng bahay. Ngayon kako, aari ko na lang yun mamaya hapon.
Hmm.
Kaya kako bukas, isasalansan na lang. Pagdating namin galing sa ano, boto.
Ano po yung bibili niyo sa six thousand pala na Apple?
Bibili pa akong gamit ko sa bahay.
Bigas po.
Bigas?
Mantika.
Mantika?
Yung ulam-ulam nila na ito.
Hmm.
Palalagay ko muna sa rep para hindi ka ako man masira.
Oo.
Mga hotdog, hotdog.
Hotdog, hotdog. Um.
Isang bultong bigas na para matipid sa bigas. Para hindi na kami pa kuha-kuha sa anak niya.
Opo.
Nahihiya na ako umano sa mga anak niya.
Mm.
Minsan, nahihiya na rin kay Ate Abby magsabi ng bigas. Sabi ko, Ate Abby, kako may bigas po ba ka, kako dyan? Sabi niya, meron pa naman, bakit?
Mm.
Ano, pera mo yung mga kako ko, Ate Abby, bayaran ko na lang pag ano kako, ano ko kay tatay mo ngayon, dahil kako walang panluto yung matanda.
Mm.
Ah, sige, bibigay ko na lang yan mamaya sa matanda. Eh, may pera pa ba yung matanda? Sabi, sabi niya, Abo, wala na rin kako. Nung binigay niyo kako singkwenta kahapon, pinabili naman niya ng tuyo, tsaka itlog.
Mm.
Yun ang inulam ng mga bata.
Oo.
Tsaka niya yung tuyo. Sabi mo kay niya kay tatay, maminwit na lang siya doon. Eh, ayaw naman ng matanda.
Mm.
Baka daw pa mahulog pa daw siya doon sa, ano, sa tabon.
Gusto ko pong linawin sa inyo o gusto kong i-ano sa inyo na hindi ko po kasi alam kung hanggang kailan ko po magagawa yan sa inyo. Kasi matagal pa bago magka-ano si Angel eh. Kumbaga ano pa lang eh, no? Grade, anong grade si Ate Angel?
Grade four po.
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ang habang panahon pa pala. Kung wala na akong maiabot sa inyo, paano kayo? Dapat sa inyong, sa inyong sariling mga kakayahan, sariling paa, sariling kayang gawin,
Five, six.
Eh, kami balak namin umano 'pag nag hmm, magtapos lang dito ng grade two doon sa Kalumpang.
Hmm.
Uwi muna kako sa sa amin sa Vizcaya. Eh, yung matanda daw magpapaiwan daw.
Hmm.
Eh, kami mag-anak, pumunta muna kami dun, magbabakasyon.
Ang iniisip ko nga, papaano yung mga bata, papaano yung edukasyon, papaano niyo papaano po ba niyo maano araw-araw yung gastusin? Kayong dalawa ni Tatay Joe. Si Tatay Joe mahina na din. Kayo na lang kasi.
Kahapon nga po natumba yun, eh.
Ha?
Kahapon nga natumba yun, eh.
Oo, yun nga po yung iniisip ko.
Hmm. Ah.
Iniisip ko papaano yung pa pwede nating gawin. Kasi kayo lang eh, parang mag-isa na nga lang po kayo eh.
Eh.
Tapos hirap pa sa lahat, hindi nakakabasa, hindi nakakasulat, hindi makaka...
Hindi pa marunong mag ano, magkwenta ng number.
Oo nga eh, yun, yun nga po yung ano eh.
Hindi rin marunong magbilang. Eto yun nung bata ako.
Hmm.
Kasi ano pa kasi ako no'n mga wala pa akong sampung ta taon.
Wala pang sampung taon.
Oo, nung nag-kinder pa ako, nagkasakit na yung tatay ko no'n.
Hmm.
Nung nag-grade one ako, namatay naman siya no'n.
Hmm.
Nung nilibing ang tatay ko, wala pang isang buwan, yung nanay ko naman ho namatay.
Ah.
Nung nailibing uli ang nanay ko, wala pa isang buwan, namatay din ang kuya ko. Kaya hindi na ako nag-aral ng ano.
Ah. Namatay si mama niyo,
Nag-aaral ako ng kinder.
kinder.
Magsasampung taon.
Ah, late kayong nag-aral.
Hmm.
Kinder, sampung taon. Namatay si ma- nanay niyo, tapos mga ilang gaano katagal si papa niyo?
Mm, halimbawa nilibing nanay ko nun, wala pang isang buwan.
Wala pang isang buwan.
Hmm, namatay naman ang tatay ko.
Tapos sumunod, yung gaano katagal?
Yung kuya ko naman, ang nag yung nagpapaaral sa'kin nun. Ano din, pagitan din ng tatay ko.
Isang buwan din.
Hmm.
Hmm. Gaano kasakit at gaano kahirap sa inyo na napakabata niyo pa lang tapos sunod-sunod na wala yung nanay at tatay niyo?
Ay, nagkamalas-malas sa buhay.
Hmm.
Hindi nag-aral hanggang umano na ako.
Hmm.
Kasi mahal na mahal ko yun Tatay Ram, totoo lang.
Hmm.
Miss na miss ko na nga sila, eh.
Hmm.
Ano nga lang ano ko noon, kakampi ko. Lahat ng problema ko inaano ko.
Hmm.
Eh, wala naman na sila kaya sabi ko sa sarili ko, tatag lang, laban lang.
Hmm.
Hanggang sinukuan ako ng mga kapatid ko. Sinabihan akong walang kwenta na kapatid. Kaya umalis na ako sa amin.
Hmm. Hindi ko po alam yun sa mama at papa niyo na kinder pa lang po kayo, nawala na sila. Bata pa lang. Tapos nagkasunod-sunod pa. Tapos nagpapaaral po pala sa inyo yung panganay.
Ang kuya ko po, mabait po yun.
Hmm. Sa lahat po ng mga kapatid niyo, yun po yung nag-ano talaga sa inyo.
Hmm.
Kung maalala niyo, ano po yung sakit? Ba't po namatay yung kapatid niyo?
Nung nakita ko siya naghihirap sa higaan.
Hmm.
Susuka ng dugo.
Ah.
Dumudugo yung mga ilong 'pag nagsusuka siya.
Hmm.
Ako po nag-alaga. Hanggang na hinagutan siya ng hininga sa higaan niya nun.
Hmm.
Sabi sa'kin 'pag daw siya nawala, 'wag ko raw pabayaan sarili ko.
Hmm. Hmm.
Hanapin ko lang daw yung mga kapatid ko kung makikita ko.
Hmm.
Nakita ko naman yung mga kapatid ko kasi nga lang pinagtabuyan ako, eh.
Ah. Okey. Paano po ba? Hiwa-hiwalay po ba kayo nung ano?
Opo.
Ba't po kayo nagkahiwa-hiwalay? Hindi ko alam din yun.
Ano na po, matagal na po yun.
Oo. Bale ilan nga po kayo magkakapatid?
Apat, ako po ang bunso.
Apat. Kayo po yung bunso.
Sabi ko nga sa sarili ko, eh, gusto ko na rin kako mamatay para wala na akong aalalahanin sa buhay.
Noong pong panahon na yun. Kaya po ang nangyari nung nawala na po yung kapatid niyong panganay, nagpalaboy-laboy na lang kayo. Tapos yun yung nakita po kayo ni Tatay Joe doon sa kapatid niyo na inuumpog kayo doon, ay pinapalo kayo ng pala.
Hmm.
Pero laban lang na Apple.
Lumalaban naman po ako.
Hmm. Ano po?
Lumalaban naman po ako, hindi naman pwede sumuko, 'di po ba?
Hmm.
Kung susuko ako, papaano kako yung mga anak ko?
Hmm.
Kung ganito naman lagi akong sumusuko, paano na kako yung mga anak ko pagka ako sumuko, sino kako mag-aano sa kanila?
Hmm.
Ayoko naman kako matulad sila sa akin na walang pinag-aralan.
Hmm.
Sabi ko nga dito, eh, mag-aral kako kayo mabuti.
Oo.
Ikaw, nanay niyo walang pinag-aralan.
Hmm.
Grade one, hindi man makatapos.
Hmm.
At kayo ano, makatapos sila.
Naintin ah. Kaya
Para ako may marating sila sa buhay nila paglaki.
Hmm.
May magandang trabaho.
Kaya ko nga po pinipilit na yung magawa ko yung ano ko kay nan ay kay Ate Angel eh, kay Abby. Si Kuya Angelo, kahit tatlo lang, kahit tatlo lang sa kanila sana kaTechRam mapagtapos ko eh. Kaso, pero Nay, mas naiintindihan ko na kung bakit tayo siguro nagkatagpo. Pero gawin ho natin lahat, no, Nay Apple? Alam ko naman malakas ho kayo, palaban ho kayo.
Hmm.
Lumalaban ho kayo para sa mga anak niyo.
Hmm, kasi nung wala pa akong tulugan nun, dun ako natutulog sa simbahan.
Hmm.
Dun, pagkain ko buti na lang kako may pera pa ako nung bata ako, may binibili akong pagkain.
Hmm.
Ay, may nakakita sa akin, yun inuwi nila ako sa bahay nila.
Hmm. Oo.
Dun nga sa ano na yun, kantina.
Hmm.
Yung nakilala kong magulang.
Hmm. Basta Nay Apple, alam ko kilala niyo si God, ha? Laban lang. Lagi niyo lang siyang kausapin. Okay?
Hmm.
Para bigyan ho tayo ng ano, yung tamang pag-iisip, tamang mga desisyon, ta- tamang mga plano sa buhay, no? Yung paano natin palakihin yung mga anak niyo. Okay?
Hmm.
Nay Apple, ano yung mapapangako niyo sa mga kaTechRam? Sa pagmamahal namin sa inyo?
Sabi Ibigay ko po pag-ano sa mga bata.
Hmm.
Pagmamahal sa mga bata tapos lahat ng inaano niyo sa amin. Ano po, i-aano po namin sa isip po namin na malaking tulong yung ginagawa niyo sa amin. Hindi po namin sasayangin yung pagkakataon.
Hmm. Hmm. Pahag nga, Nay Apple. Ah, okay. Hug tayo, kuya. Ha? Okay. Hug tayo. Okay. Ingat doon, ha. Okay. Pagbutihan ng pag-aaral.
Ano po?
Opo, Nay Apple. Ingat po kayo doon, ha.
Opo.